Sa lugar na akala mo ay ligtas ka, naghihintay pala ang matinding panggagambala,
Parang galit ang ano eh. Kasi pagka may tao, may bumabagsak na nagabog.
Ramdam ko na lumulubog yung kama, una sa tabi ko. Unti-unti na akong hinahawakan kung saan-saan.
pananalbahe o mensahe.
Minurder nung lalaki yung buong family niya. Parang
Parang kasama ka doon sa nangyayari, gano'n?
Opo, ganun, ganun po talaga yung nakikita ko.
Oh.
Matira matibay sa mga tunay na kwentong Kababalaghan. Ikalimang edisyon. Ngayong linggo na, alas nuwebe trenta ng gabi.
Magandang gabi, bayan.
Hello?